Dapat siguruhin ang kaligtasan ni Zaldy Co kung ito'y hinahamon na umuwi dito sa Pilipinas para masigurong hindi siya maaano. Dahil isa sa kanyang rason kung bakit ayaw niyang umuwi ay una, dahil sa banta sa kanyang buhay. At saka, ano nga ba? Sabi ng Malacanang, hearsay daw itong mga ipinahayag ni dating Congressman Zaldy Co. <laughs> Hearsay nga ba ito? O ano ba talagang katotohanan dito?
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kamusta po kayo? Isa pang panibagong na episode ang ating pong pag-uusapan ngayong araw na ito, kaugnay sa mga kaganapan dito. Nako, marami hong humahamon, ano, at marami ang nagsasabi na mas magiging kapani-paniwala ang binitawang mga salita at pahayag ni dating Congressman Zaldy Co sa kanyang video kung ito ay sasabihin niya ng personal kung siya ay uuwi dito sa Pilipinas. Pero isa nga again, ano ha, isa nga dahilan kung bakit hindi siya makauwi dito sa Pilipinas ay sapagkat una ay yung kanyang kaligtasan. Di ba sa kanyang statement ay bago pa man daw mangyaring lahat, bago pa man daw siya umalis, ay pinariringgan na siya nitong si ni Martin Romualdez na "I will shoot you." Di ba? Na babarilin siya or papatayin siya or something like that. Kaya siyempre, hindi naman siya basta-basta makakauwi. Ha? Dahil, well, una nga ay dahil sa banta. Pero, may suhestyon. Ano ha? Merong suhestyon na sa tingin natin ay magandang malaking bagay, ano ha, na makakatulong para ho umuwi dito sa Pilipinas ito hong si Zaldy Co. Hindi ba ga? Kasi ang kailangan lang naman niya ay siguridad, kasiguruhan na siya ay hindi maaano kung siya ay uuwi dito sa Pilipinas. Panoorin natin ito.
In fact, I was listening to the statement of, I was reading the statement of the CBCP, no? Challenging Zaldy Co to come home, file his charges here, I mean, come up with his charges here in the Philippines and all that, no? Well, why don't they guarantee his safety? Because definitely, even if any of us was Zaldy Co, we would not trust government at this point in time. But remember June Lozada? Sinundo sa airport ng mga madre at inilagay sa kumbento or wherever, no?
<coughs>
Ganun siya. Let the CBCP para Mapanatag yung loob niya na ano siya, protektado yung buhay niya.
Para mapanatag yung loob niya.
Malinaw, di ba? Ang isa kasi sa Humahamon na umuwi ng bansa at patunayan ang lahat ng kanyang mga alegasyon o ng kanyang mga sinasabi ay ang Simbahang Katolika. Well, Simbahang Katolika, alam naman natin kung gaano kadominante itong Simbahang Katoliko. Ano ha? Eh, maaaring maniwala itong si Zaldy Co kung ganito ang gagawin kagaya noong naging opinyon nitong si ng isa sa mga kilalang political strategist na si Ginoong Lito Banayo, di ba ga? Kung yung mga yan ay kung gagawin nila yung ginawa nila dati kay Jun Lozada ng NBN ZTE deal, kung inyo naaalala, panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, di ba ga? Ay baka pa. Baka pa. At doon ay makapagbigay ng kanyang testimonya itong si Zaldy Co ng malinaw, maliwanag at dokumentado. Kasama ang mga ebidensya ang kanyang sinasabi. Pero subukan nila. Ngayong hinahamon ng CBCP, ito hong, o, ng simbahang ngayong hinahamon ng Simbahang Katoliko, itong si Zaldy Co na umuwi at patunayan ang kanyang mga alegasyon, ihayag niya ito ng harapan dito sa Pilipinas, under oath, etc., legal, kung ano man. Siguruhin nila. Siguruhin nila ang kaligtasan nitong si Zaldy Co. Kasi kung hindi, eh hindi uuwi yan. Bakit ako pupunta dyan? Hindi pa ako tapos. Ilalahad ko lahat ito. Ilalahad ko lahat ito hanggat hindi nila ako napapatay. Sasabihin ko, maaaring ganun ang isipin itong si Zaldy Co. Kasi total, papatayin din lang ako. Pero kung talagang seryoso ang Simbahang Katolika, sa sitwasyon natin ngayon, palagay ko hindi na uubra yung kagaya nung nangyari sa panahon ni Jun Lozada na sinalubong siya ng mga pare at ng mga madre kagaya ng binabanggit ni Ginoong Lito Banayo. Tingin ko hindi na uubra. Ang pinakamaganda palagay ko, sunduin ng magpare at madre itong si Zaldy Co. Total, ando naman sila sa Europe eh. Di ba ga? Kung nandun lang siya sa Europe, malapit na doon ang Vatican. O pwede na siyang puntahan ng ating mga paring Pilipino doon at kausapin hinggil sa bagay na ito para once and for all, matapos na ang issue, makulong ang dapat na makulong, managot ang dapat na managot. It's an idea. Bakit hindi natin subukan? Because this government, walang gagawin yan. I'm telling you. Ako naniniwala na kapag ka umuwi dito si Zaldy Co, ipapapatay siya mismo ng gobyerno. Ipapapatay siya mismo ng pamahalaan ito. Yun ay paniwala ko lang. Paniwala ko lang.
Pero ano ta naman, di ba ga? Malinaw ang lahat ng kanyang mga binitawan na ngayon ay patuloy na dinidiscredit ng pamahalaan. Patuloy na dinidiscredit ng Malacanang sapagkat ito daw ay puro hearsay. Walang katotohanan at kung ano-ano pa man. Pero ang sabi nga, hearsay nga ba ito? O ano? Ano ang sabi ni dating PCOO Secretary Edwin Lacierda? Panoorin ho natin ito.
I wanted to ask si Attorney Edwin here, kasi nga marami nagsasabi, pag may testimonya, hearsay lang yan, di ba?
Yes.
Itong kay Zaldy Co, is that hearsay?
No, it's personal knowledge.
Exactly.
May personal knowledge siya.
Hindi hearsay yan.
Hindi siya hearsay.
Oo.
Because I think there was a point that Malacanang said it was hearsay, if I'm not mistaken, ha?
Yes.
So doon ako nagulat kasi whether true or not, whether he was honest or he's lying, that testimony is a direct testimony. So it's not hearsay.
It's personal knowledge.
Oo, kasi Oo, may direkta siyang kinalaman doon sa proseso.
So ibig sabihin, hindi ito gawa-gawa. So kailangan lang ito ay panumpaan. Kailangan lang ito ay gawing legally binding ang kanyang naging testimonya. At yan ang mangyayari kapag pinanumpaan nga naman yan dito sa Pilipinas. It's not a hearsay. Hindi ho yan chismis. Dahil siya mismo ay may kinalaman, dahil siya mismo ay galing doon sa loob. Dahil siya mismo ay dating House Chairman ng Committee on Appropriations. Sila ang nag-uusap-usap tungkol sa budget. Hindi ba ga? Kaya hindi gawa-gawa lang yan. Tama yung sinasabi nila si Ginoong Danny Aro yata, kung di ako nagkakamali, at saka si dating Secretary Edwin Lacierda. Di ba? So yung sitwasyon na yan, katunayan na may nangyari talaga. So sa madaling sabi, yan din ang dahilan kung bakit ang Malacanang ngayon bantay sarado. Ang Malacanang ngayon ay nagpapakita ng karuwagan, nagpapakita ng pagsuko, ng takot sa mga tao na dapat sana ay kanyang pinaglilingkuran. Pero dahil sa sitwasyon ngayon sa Malacanang na napapaligiran ng barbed wire at kung ano-ano pang mga barikada at harang, <laughs> yan ay isang pag-amin ng kanyang kasalanan sa taong bayan. Pag-amin yan sa kasalanan ni Marcos sa mamamayan. Sapagkat Mismo sa kanyang sarili, alam niya. Alam niya na meron siyang pagkakamali. Mismo sa kanyang sarili, alam niya na meron siyang ginawang hindi tama. Alam niya na nabuko siya ng mga mamamayan. Alam niya na hindi niya maitatago ito. Alam niya na nagkamali siya nang ibulgar niya na mayroong bilyon-bilyong pondo ang nagastos dito sa mga ghost project na ito. Alam niya yon. Hindi lang niya alam na magsi-setback ito sa kanya. Dahil ang buong akala niya, ang pangyayari na kanyang isiniwalat na mayroong mga ganitong katiwalian sa DPWH ay hanggang doon na lamang. At mapapanagot ang mga kontratista at ang mga DPWH officials. Unfortunately, may sumigaw, may kumanta, sapagkat malinaw ang lahat kahit na sa grade 1 student, o wag namang grade 1, kahit na sa elementary student, grade 6 halimbawa, alam nila na hindi ka susunod o hindi mo gagawin ang isang bagay na mali kung hindi iuutos sa iyo ng nanay mo o ng tatay mo. Sapagkat yung utusan ka ng tatay mo o ng nanay mo para gawin ang isang bagay na alam mong hindi tama, ay maaaring magkumpirma sa kanya na ang gagawin mo ay tama. So sa madaling sabi, nag-utos si Marcos ng mali na akala ng kanyang anak ay tama or maitatago nila ng habang buhay. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaibigan. Muli, isa na naman pong episode ng ating programa ang inyong natunghayan. Sana po ay tuloy-tuloy ninyong subaybayan ang ating programang ito. Ako pa rin po ang inyong yayamanin, sexy at swabing komentarista dito sa YouTube, Ronnie Ramos. At patuloy po natin gigisingin ang mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.